So guys, habang nag-scroll nga pala ako, nakita ko nga pala to sa marketplace. Yung Unclaimed International Mystery Item. Dahil na-curious ako kung ano yung mga laman nito ay nag-inquire na ako. Sinabi na nga rin dito kung ano-ano yung mga makukuha ko. Tapos yung kinuha ko nga pala dito ay yung bundle bilang. At ayun, pinag-fill up na nga rin pala ako ng address. Tapos mga ilang araw, dumating na rin sa wakas. Medyo natagalan nga pala ako sa delivery tapos wala pang update. Kaya ayun, medyo nakalimutan ko na may ganito pala akong order. Kung hindi pa kasi sinabing 599, hindi ko to tatanggapin. So guys, na-curious nga lang pala ako kaya ako umorder nito. At dahil wala rin naman akong ginagawa ngayong araw, i-unboxing ko na rin to. Tapos guys, nag-send nga rin pala yung seller sa akin ng mga nanalo ng cellphone. Maraming screenshot nga pala yun at iba-iba nga pala yung cellphone. Mukhang legit naman kaya na-convince ako bumili. Kaya ayun, nagbaka sakali ako, bumili ako ng dalawa. Alam ko rin na swerte ako sa mga ganito. Kung sakali nga pala nakakuha ko dito ng cellphone, ay ipapamigay ko na lang. Kaso guys, pagbukas ko nga pala ng unang parcel, nakita ko kagad yung Chinese letter. Kaya alam ko na kung ano yung kasunod dito. Disappointed. Pero at least guys, di ba, hindi sa cellphone stand.
Worth 600 pesos na ba to, guys? Madumi pa oh. May mga
Madumi nga rin pala itong nakuha kong tumbler. Itong hawakan nga guys ay mamantika pa. Siguro sa sobrang tagal nagkaganito na yung quality. At ayun guys, na bad trip na nga pala ako dyan kasi na-realize ko sayang yung 600 pesos ko. Tapos habang nagsasalita nga pala ako dyan, sumabay pa yung tunog ng makina. Kaya ayun, nakita tuloy yung totoo kong ugali. Halos 5 minuto nga rin pala yung tunog ng makina bago mawala. Tapos yung tumbler nga pala guys, nilagyan ko na nga pala ng tubig para malaman ko kung sayang talaga yung 600 pesos ko. Gagamitin ko na lang tong tumbler hanggang mabulok para worth it. Wala rin kasi kaming basong magamit, yung Nissin cup lang. Kahit gaano kalakas nga pala ng alog dito ay walang tumutulong tubig. At dahil basa nga pala yung kamay ko, nagkulay libag yung hawakan. So syempre, dahil sobrang linis ko sa katawan, normal lang na mandiri ako. So para sa akin guys, worth it na to sa 600 pesos ko. Wala rin naman ako mabibilan nito sa barangay namin. Tapos ang cute pa ng rabbit, parang bagong panganak. So syempre, dahil pipitsugin nga pala yung una ko nakuha, hindi na ako nag-expect sa pangalawang parcel. Kitang-kita nyo guys, wala na nga pala excitement sa mukha ko. Kasi guys, nanghihinayang talaga ako sa 600 pesos ko. Kaya kung ako sa inyo guys, magdadalawang isip ako bago ako bilhin. Kung ayaw nyo matulad sa mukha ko ngayon. Kasi guys, ang ina-expect ko nga pala dito ay cellphone stand. Dahil professional unboxer na ako, ganito yung feeling. Kaya ayun, minsan na nga lang mag-expect, tama pa.
Sana libro na lang to.
Sabi ko nga dyan guys, mas maganda pa kung libro na lang yung laman nito.
Kasi alam ko hindi maganda to eh.
Para kahit papaano may pagkalibangan naman ako. At ayan guys, pagtanggal ko nga pala ng tape, ang lakas ng kutob ko. Umasa ako, akala ko ito na yung magpapayaman sa akin. Meron pa nga akong paiyak-iyak react. Pero hindi ko alam, ito pala yung magpapataas ng blood pressure ko. Akala ko kasi malaking tipak na diamond to. Sa buong 31 years old ko nga pala pag-unboxing, first time ko nga pala makakuha ng ashtray. Wala naman akong bisyo para magamit to. Kayo guys, kung makakuha kayo ng ashtray, saan nyo gagamitin? Siguro guys, pwede na ito pansandok ng bigas. Pasok na nga rin pala to sa top 10 regret ng buhay ko. Dapat pala nilibre ko na lang si Kuya Dog sa Jollibee, imbes na ginastos ko pa dito sa mystery box.
Ang order ko guys, unclaimed parcel ng mga nasa abroad. Ang mahal ng bili ko dito, 600. Eh magkano lang to? 25. Tapos ito, sabihin natin 50. Pero at least free delivery, di ba? Hindi na lang bumbilya para may mas kwenta pa eh. Ang dilim ng bahay namin, guys.
Kaya ayun guys, huwag kayo tumulad sa akin para hindi kayo matulad sa akin. Pagsisisihan ko nga pala to sa buong buhay ko.